Kung saan nakitang dahilan ng mas magandang panahon sa unang bahagi ng taon na makatutulong sa sektor ng agrikultura at iba pang industriya. Narito ang report ni Mili Borja.
Inaasahang bababa pang lalo ang unemployment rate ng bansa sa humigit kumulang tatlong porsyento pagdating sa buwan ng Pebrero ngayong twenty twenty-five, ayon yan sa isang ekonomista. Ayon kay Rizal Commercial Banking Corporation Chief Economist Michael Ricafort, ito ay dahil sa mas magandang panahon sa unang bahagi ng taon na makatutulong sa sektor ng agrikultura at iba pang industriya. Noong Enero, bumaba ang unemployment rate sa four point three percent mula sa four point five percent noong parehong buwan ng nakaraang taon. Inaasahang ilalabas ng Philippine Statistics Authority ang paunang resulta ng Labor Force Survey noong Pebrero sa April eight. Ayon kay Ricafort, inaasahang magkakaroon ng pag-angat sa produksyon at pagtatayo ng imbentaryo bilang paghahanda sa Semana Santa at sa darating na midterm election. Dagdag pa nito na ang pagtaas ng gastusin ng pamahalaan sa infrastruktura at iba pang proyekto bago ang election ban ay magbibigay ng karagdagang trabaho sa mga konektadong supply chain. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.